Yan, good evening guys. So another night, another spear fishing na naman tayo, no. So kita nyo naman yung last video ko, napakadaming trevally na ay nahuli dun. So yun pa rin ang pupuntahan natin ngayon, no. At saka pag yun eh guys, eh, hindi nawala ngayon, malamang na malamang eh makakadali tayo. Kasi <laughs> yung mga iba kasi guys, may mga tama na tamaan na tapos nakakaano, no, nakakaalpas, kaya hindi ko talaga minsan talaga nahahabol na. That sobrang lalim talaga, no. Eh iba, medyo naman nahahabol ko yung iba, kaso nga lang talaga yung yung manipi, yung tama ay manipis lang, yung hindi masyadong ano, no, talaga nakakalayo. Sobrang bilis ng <laughs> takbo na ng isda. Kaya ngayon guys, try kong balikan ngayon kung meron pa. If ever naman na pag wala talaga akong makita, so mag-proceed ako sa mga mabato guys, no, sa mga batuhan. Hanap naman tayo ng ibang mapapana, kaya mga pugita. So ang target lang talaga natin ngayon guys is mga yung trevally, no. So pag wala, pugita. Pag wala din, kahit ano na rin. So ngayon guys, so let's dive.
May nauna na pala dito sa atin guys. <laughs> May dalang bangka, no? Kaya bahala na ako na mahuli natin. Ito guys, may pugita, no? Pero di ko alam kung gaano to kalaki. Pero ito yung nasa butas.
Maliit lang pala, akala ko naman napakalaki. Parang maliliit. Ito guys, pugita naman, no? So ito ang pinakamababa.
Malaki din pala to guys. Akala, ano yun na naman, akala ko yung maliit. Pala malaki siya oh. Magdadalawang kilo din. Iba-iba talaga guys pag tinamaan nyo sa may mata no. Talagang <laughs> hindi kayo mahirapan. Yun na yung tama guys oh. Talaga ito na ang technique pag yung <laughs> yung takot kayo humawak ng ano no, yung pugitan ng pamanain nyo sa mata talaga. Talaga mong fifty fifty agad ang buhay niya. Guys, pugita uli no. Medyo baka maliit-liit naman to. Doon kaysa doon sa malaki no.
Lagi matatanggal guys ang flapper. Grabe, palibasa maliit na ang <laughs> unahan. Talagang sinilip ko yung mga ano ng tri trevally, no, wala talagang trevally. Kaya nag-decide lang ako guys na maninilip ng mga sabatuhan, no, sa mga pugita. <laughs> Kaya mga pugita ay mga nadali guys.
Actually, may malaki pa rin naman, pero mga nasa dalawang kilo siguro tong isa. Pero may isa, mga isang kilo. Tapos yung maliliit na, no. Hindi siya talaga ganun kalaki katulad. Pero kat-, hindi siya ganun kalaki katulad nung mga, nung un-, nung nakaraan, no. Pero mga malalaki, malaki na rin. Ganyan yung guys. Ah. Bali pala ang pugita ko, pugita ko guys is apat na piraso, no. Tatlong pusit, uh, yun lang. <laughs> Ay, napana. So may mga isda guys, hindi na rin pumana ng isda. Tapos di pa ako nakakita ng trevally. <laughs> Kaya uh, ito na lang guys. So yun lang, no. Hanggang sa muli. Thanks for watching.